So ayun mga katinik, welcome back sa aming munting tahanan dito sa YouTube. Yan. At kung bago ka rito, sana magustuhan mo ang aming mga videos and don't forget to subscribe. Ito ang inyong Katiniknik at your service. So ayun mga katinik, hindi pa tayo makalaot sa ngayon dahil gawa ng pabago-bagong sistema ng panahon. At pupuntahan natin mamaya si Katinik George natin at saka si Katinik Linyos para gumala dito sa amin at meron tayong bibisitahin isang lugar. Pero bago ang lahat, mayroon pa akong hinahantay. Isa na namang pangarap sa channel ang natupad. So ayun mga katinik, short story lang muna tayo. I created Matinik T V uh, twenty thirteen. College student pa lang tayo nun. Tagal. Medyo matagal-tagal din na natenga ang ating channel. Ang natatandaan ko, meron akong dalawang video. Dalawang videos nun na in-upload. Uh, puro fishing lang din siya. Namimingwit ako ng uh, tilapia nun. Pero syempre, uh, ayun, estudyante pa lang tayo. Wala pa tayong income nun. At yun, kailangan natin ng magandang gamit para sa pagbi-videos. Ayun, mahirap, mahirap, mahirap ang makaipon ng pondo para doon. So, eto, hinahantay na lang natin mga katinik. At di din nagtagal mga katinik at nandito na ang ating kinahantay-hantay.
At ito na nga mga katinik, dumating na at na-receive na natin. Hindi ko ine-expect na ganito pala siya kalaki. Kaya dali-dali ko na itong binuksan. At ito nga mga katinik, isang pangarap na naman ang natupad para sa ating channel. Grabe ang pagkakabalot ni seller at may bubble wrap pa. Napakaraming freebies at may warranty pa. At meron na tayong laptop.
At kung kailangan nyo rin ng mga laptops at gadgets, ha, tamang-tama sa mga estudyante mga katinik, ito, maraming maraming salamat sa Pico P C Trading Corporation. Yan.
Makikita yan, Shopee. Yan ang trusted na online store dito sa Shopee para sa mga laptops or gadgets na, na pwede nyo mabili. Yan, at napakamura. So ayun mga katinik, bihis lang tayo saglit. Tapos tara, punta na natin yung dalawa nating katinik para makagala na rin tayo. Tingnan natin kung sino-sino yung mga gustong sumama sa adventure natin today. Let's go! Ayun mga katinik, nakarating din tayo. At nandito na si Katinik Linyos at Katinik George natin. Yun. Ano sabi niyo sa dagat? Ano nga pala yung niyo sa dagat?
Malaki ang alon, mga katinik.
Makapaglaot, mga katinik.
Ah.
Ayun, malaki ang alon, mga katinik.
Hindi kami makapaglaot, kaya ito muna mga katinik.
Ati ayo ninig.
Standby-standby muna.
Laki alon, katinik.
Kaya alon.
Ati ayo ninig.
Kaya, kaya ayon. Ayun. So ito mga katinik, tingnan niyo yung tabing dagat natin. Kasama natin si Katinik George natin. Ayan, nagbabrown yung gilid. Yan. Bali yung sabangan natin, nakatutok, nakatutok pa ganito. Yung sa may tab, yung uh, duktong ng ilog at saka dagat. Bali nag letter C siya pa ganito sa atin. Ayan. Yan. Doon umu doon banda umuulan pa mga katinik. Ayan o, lakas ng ulan yan.
Mga katinik.
Yun mga katinik. Yan, nagdala ng life vest. <laughs> Si Katinik George. <laughs> Antayin na lang natin yung iba mga katinik, yung mga sasama sa atin. Ito yung ating pangmalakasang tricycle.
<clears throat> Yo mga katinik, marami na tayo mapunta mga katinik. Ibit, iwan nyo na. <laughs> Mga katinik na mga walang maka, makain, mga katinik.
So ito, driver natin ngayon. <laughs> Mga katinik.
Let's go, mga katinik.
Yo mga katinik!
Yo! <laughs> Baboy mo mga katinik. <laughs> So yun mga katinik, nakarating din tayo. Ito na ang ilog. Ang kulay chocolate. Yan mga kasama natin mga katinik. Yan.
May, may guest po tayo yung ihatid mga katinik. Ah, dito, guest natin, hatid natin. Saka, sa Kamara. <laughs> Huwag tawid.
Yun mga katinik, at pupunta na kami sa ilog. Yun, ay, mga kapatid, dyan, dyan, yan, dyan. Yung mga kasama natin, mga katinik natin sa San Miguel, mga katinik. Yun, mga katinik, lakasan nyo, mahina yung ano, mahina, lakasan nyo. Ako lang nakalive. Yan, hindi marunong lumaway mga katinik. Nakalive. Ay, mga katinik. Yun, mga katinik! Sugod!
Pahirap pala tong life vest. Mayayanod lang ako dito. Mayayanod lang ako sa life vest. Uy. Success mga katinik. Nakatawid tayo. Ito yung ating mga kasamahan, nakatawid din. Nayanod lang din pala ako dito. So yung mga katinik, safe naman lahat na nakatawid. Yun. Yan, nakita nyo naman kanina mga katinik, ah, yung sa tabing dagat, nagbo-brown pa yung, yung ano, nagbo-brown pa yung dito sa gilid. Tapos ang laki ng alon. May mga lumalaot naman pero siyempre, safety first.
Ayun, mga masyadong malaki pa mga katinik. Yan, labong. Labong ang tawag. Kikita kami ng mas malaki mga katinik para mas maraming ma maluto mga katinik. Ito mga katinik, nakakita na kami mga katinik ng iluluto namin mga katinik.
Tama na itong isa, di ba?
Yun. Saan?
Tama na to.
Isa?
Isa lang.
Ito mga katinik, kukuha tayo ng palay hagas sa kabong mga katinik.
Dito lang yan mga katinik, sa loob na ng ating bakuran.
Hmm. Sa kanilang bukid mga katinik.
Mm. Mga, ayan ang ampalayang ligaw mga katinik.
Ayun mga katinik, at kukuha sa ng dahon ng saging natin na yun ang pagkainan. Yo. Ah, pwede na yan. Ah, time check is uh, alas dose na ng tanghali mga katinik. Bago kami makakakyat at nagsaing kasi kami mga katinik, kaya yo mga katinik, at punta na kami doon sa falls. Yun, naglalakad na ang ating mga katinik.
Mga katinik. Mga katinik. Mga katinik, tara na. Let's go. G G.
Kanya-kanyang bit-bit mga katinik. Yun. Dalawa kaming bodyguard. Yan! Yan, paakyat tayo doon sa taas mga katinik. Tara, let's go.
So ayun mga katinik, pagkatapos natin magluto, yun, kasama natin ang buong tropa.
Yan, buong mga katinik.
Ayan. Punta na tayo sa Mabanban Falls. Ayan. Yan pupunta natin ngayon.
Kanya-kanyang bit-bit.
Mm.
May tubig, may kanin, may ragari. Para sa inyo may ragari katinik natin.
Labong.
Ah.
Labong. <laughs> Yo.
Yo, mga katinik, nakalabas din. Yun mga katinik. Yun! Ha? Masukan.
Ang sarap maligo. Tubig bati. Ang sarap maligo. Tubig bati.
<laughs> So, yung mga katinik, pahinga daw kunti. Ay, hindi na pala. Naglakad na sila. Ay, hindi. Lakad na daw. <laughs> So, yung mga katinik, paakyat. Paakyat na naman tayo. So, ayun mga katinik, after natin umakyat, ngayon naman pababa tayo para matuntun natin yung isang magandang pwesto na pwede natin pagliguan. Yan yung mga katinik natin, bumababa na mga katinik. Op, yeah, dahan-dahan mga katinik. Ayun mga katinik, nakikita niyo yung falls. May tubig na dun, oh. Tara, baba tayo. Yun, nakababa, nakababa na sila mga katinik, tayo naman. So ito yung tatambad sa atin mga katinik. O, di ba mga katinik, ang ganda.
So ayun mga katinik, after thirty minutes tayong nag-trekking o naglakbay. After nating after nating uh, tuktukin yung mga kasukal-sukalan na after nating dumaan sa mga masusukal na daan, tapos meron tayong mga tubig na dinaanan. Ito na yung ano natin, uh, pupuntahan natin. Ito na yung destination natin mga katinik. Tingnan nyo kung gaano kaganda.
Yun! Yun! Ayun mga katinik. Okay, sabaw. Yun! Mekos, mekos! Pati ako, mantay ako! Ano? Kain na tayo mga katinik! Kain na kami! Kain tayo mga katinik! Tara na! Let's go!
Mataas doon, maganda doon. Asa madulas?
So ayun mga katinik, ah, igala pa namin kayo dito sa magandang lugar na to dito sa amin, no. Bali, punta pa tayo banda ron. Ayan, nagsipuntahan na yung mga kasama natin. Dito tayo naliligo kanina. Yan. Tara. Ito yung mga dadaanan natin mga katinik ko. Linaw ng tubig. Nag-blue. Malalim kasi yan mga katinik. Saan tayo dadaan? Dali lang, dali, dali. Ang dali. Arigo. Ito yung sa kabila mga katinik. Grabe, lakas ng tubig. Ganda. Ay, sasabihin mo, bago tumalon.
Wala lang.
Wala lang. <laughs> May bato pala dito. <laughs> So ayun mga katinik, at pauwi na rin tayo. Uh, yung mga kalat natin kanina, syempre kung ano natin dinatnan yung lugar, ganun din natin iiwan. Kung gaano siya kalinis nung nadatnan natin, syempre kung ano yung mga dala, dala natin na kalat, dalhin din natin pauwi. Ayan, after na nakapaglinis na kami mga katinik. Ayan. Dito kami nanghalian kanina. Mga kasama natin mga katinik. Ayan, nanawa na maligo. <laughs> Nanawa na maligo ang mga katinik natin. Yan. So ito yung napakagandang lugar na Mabanban Falls.
Go!
Let's go!
Ay, maghango ng pangulam, mga labong, mga labong!
Labo. <laughs> Ay mga katinik, uwi na tayo! Let's go, let's go! So ayun mga, mga katinik, pababa na tayo. Uh, kung ano ma, kung ano yung dinaanan natin kanina, yun pa rin ang dadaanan natin pabalik syempre para hindi tayo maligaw. Tapos pagbaba natin do sa dito sa bundok, pag, pag nandun na tayo sa baba, uh, ipagkuha natin ng labong itong mga kasamahan natin para meron naman sila may uwi. Pangulam din yun mga katinik. Bali pagputo eh, pagkuha natin sila ng labong dun sa dun sa amin, sa bukid namin mga katinik. So siguro jump na lang natin ulit yung video natin mga katinik dun sa ano, dun sa baba. Yun pa rin eh, oh. Pa rin yung dinaanan natin kahoy kanina. Naiwan na ako.
Yo, let's go.
Yun.
Wala tang na natin dito.
Yan mga katinik.
Ha? Wow. Yun.
<laughs> Tag-isa na kan, parang kan, parang kan kamutit ba?
Ano masasabi mo Katinik Arnold? Ayos lang. No? Labong. Tayo sa laot mga katinik at dito muna tayo sa uh, lupain nila katinik natin Nick. Yan, yan sa kanila po lahat yan. Nakikita niyo po dito. Yan, bakuran po nila lahat yan.
Yung mga katinik, meron tayong labong ngayon na nakuha.
Yo. <laughs> Yeah. So ayun mga katinik, nakabalik na tayo sa kubo natin at yan, na, nakakuha na sila ng pang takihome nila na labong. Yan. Mga papauwi natin sa mga katinik natin yan, yung mga labong na yan. Yan. Siyempre dito sa probinsya sa amin, share your blessings. Kung anong meron ka, kung ano, kung yun lang talagang kaya mong ibigay, ibigay mo lang. Maya maya lang din, uwi na rin tayo.
Yon mga katinik, at tatawid na naman tayo ng mahaba-habang konting ilog mga katinik. Yon. At taray uwi na mga katinik. No, makasama natin, nagsitulog na. Ayun si katinik natin George. Yun mga katinik.
So ayan na mga katinik, yung mga kasamahan natin na tumatawid. Pauwi na!
Walang kapantay, sama-samang awit. Bawat kwento'y tunay, bawat episode laging may hatid na ligaya. Kaya't huwag palampasin ang tanan ng bawat kwento. Oh, Matinik T V.
Yan, sa katinik linyas natin. Yan! Nandito na sila mga katinik. <laughs>
Hindi pa kaya dyan, mga katinik.
Maagos mga katinik. Yo!
Oo.
<laughs> Yun!
Yun, mga katinik.
Yun!
Yun, katinik.
Yun mga katinik. Safe tayo, safe! Yung iba nandun sa kabila mga katinik, puntahan natin. Ni, madulas, madulas. Diba dito sila bumagsak. Yun! Kompleto.
Kompleto, walang naianod. Walang kulang. Kompleto, kompleto.
Wala, doon na daw sa ano, sa bangan, ano yun? Abangan.
Sorry lang yan. Yun, mga katinik.
Hmm. <laughs>
Yun, mga katinik.
Yo mga katinik.
Yo.
Hmm. Kompleto tayo, kompleto, kompleto. Safe, safe.
Kompleto, kompleto. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Ya, kompleto, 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 kompleto mga katinik. Yo!
Yo, may shout out ba kayo mga katinik?
Shout out kay nanay ko dyan, ma. Pauwi na ako. Woo!
Yo, thank you ba?
Shout out kay Uncle Dombert. Yeah, pauwi na si Jobert.
Shout out, shout out sa mga tropa dyan, yo.
Yo.
Tropang Goose.
Yun. Yun mga katinik, shout out kay Kap Frederick Yambao at saka kay Junior Capistrano. Yun mga katinik. Yun mga katinik, hanggang dito na lang aming mga video mga katinik. Uh, kita-kits na lang tayo sa susunod na video mga katinik. Yun, at huwag niyong kalimutan sana mag-subscribe, in like, in share. Yun, at lagi niyong dapat
Hmm.
hindi na hindi notification bell mga katinik para updated kayo lagi sa aming mga video.
Red button mga katinik. Yun! Notification bell.
Yun mga katinik. Yun.
Sana all.
Hanggang dito na lang. Yun, bye.
Kaya't huwag palampasin, abangan ang bawat kwento. Oh, Matinik T V, sa bawat video, bukas ang pinto, mga kwento'y laging totoo. Mula sa puso. Para sa